Wa akong gold.
Da mga ligo na mig dagat kay nahuman na mami gani nagpanaging ah.
Atos bayan ay.
Padagat na po doy.
Naliwa ko ni Brian.
Ano yung dagat diri. Hmm?
Mga daghan mga gold dire.
Bit-bit nagtuba sa mga kanor ay. Ang tig putol yun niya sa saging. Ligo na ligo. Ligo na oy kay ma mo ni dagat nila diri. Hawan kay ba? Hmm. Hawan kay na. Dito ganina kay libon man do kay nanaging man mi.
Baso dong. Okay, baso. Ako pa ito baso diha. Wala ila.
Oscar ay bit-bit na galon sa Oscar. Oh, da. Ah, Oscar.
Wala.
Oscar. Pasugat ko na sila sa imo to Petron ron gaw.
Kinsa?
Sila Gilmer.
Nana. Nana?
Karon tatawad nga to lang. Ah, man mo ang gasolina ganina tambal sa kainit ba? Tambal sa kainit sa mo pagpanaging ganina. Magpadagat na sad meron kay hawan ganin dagat oh. Wagi kalibon-libon dagata.
Huma, kan huma ka kay?
Higop lang tag daghang tubig sa dagat yo.
Ayaw ika awa ko man ko kanang wa ko tawaga.
Dara, dara pulutan. Wisi. Pulutan na sa tuba oy.